Yun guys, uh, lagaw time naman guys. Punta tayo sa, pupunta kami ng barkada ko sa ano, dati niyang pinagtatrabahuan sa ano daw yun? Mm, plantation ng mushroom. Ah, plantation ng mushroom. Doon kami pupunta sa plantation ng mushroom sa dati niyang tinatrabahuan. Lumakad lang pala ako guys. Hindi ko kasi alam yung pangalan ng lugar na titirahan niya. Kaya lumakad lang ako galing boarding house punta doon sa kanila. Kaya guys, kaya madalang tayo makita sa camera guys. Lapit-lapit na tayo guys. Halos sobra isang kilometro guys yung layo nila sa boarding house ko. Kaya tayo guys. Ito yung bahay nila.
Oh, hindi ka pa man nakabihis.
Oh, alas diyes na.
Tano rin?
Ano schedule mo bukas?
Ha?
Ano schedule mo bukas?
Ha?
Sabi ko, ang pangit mo.
Oh. Tingin mo lang yan.
Puti na.
Sali kami mo. Tuloy mo po, tara sagali kami mo amo. Nasa pa may dapat mo na.
Hintay, hintay. Saan tayo dadaan? Ayun na siya guys. Magmumotor na lang daw kami. Nagtulak guys, nagtulak. Ah, papaayos niya daw muna. Natanghalian kasi ako. May hinintay pa kasi ako eh. Ayaw niya na mag-commute kasi traffic daw, traffic. Kaya magmumotor na lang. Ah, puputulin ko muna guys yung video. Ah, papaayos muna namin yung motor. Bye.